Hello mga kapangit, ipaprank natin si Ate Pangit nyo.
Sa Ate Pangit nyo ngayon.
Dahil nasa trabaho pa siya.
Pauwi na siya.
Pag uwi niya mamaya, prank natin yan, yung ahas, kunwari. Yan, inaagaw ng alaga kong si Tisay. Yari ka talaga mamaya, Ate Pangit. Handa mo yung sarili mo. Let's go!
Nag-aabang na po kami sa pinto na pagpasok ni Ate Pangit nyo. Pero ang tagal, wala pa. Ang tagal naman ni Ate Pangit eh. Kanina pa kami nag-aantay ay. Kanina pa yan, hindi pa rin dumarating. Saan kaya napunta yun? Talaga naman oo. Kaya antayin na lang namin. Mamaya-maya nandyan na yan. Pati rin yung alaga niya, oh, nag-aantay na rin sa kanya. Darating siya.
Ate Pangit, nasaan ka na ba? Bilisan mo na, nag-aantay na kami sa iyo. Si Tisay, oh, nag-aantay na sa'yo, tahol na ng tahol, nasaan ka na raw? Handa mo yung sarili mo, paprank ka namin ni Tisay. Ang tagal-tagal naman pumasok yun eh, saan kaya yun? Sino pa kaya ang kausap nun? Mamaya ka lang talaga. Si Tisay kanina pa paikot-ikot, o tingin sa pinto, tingin sa taas. Yan, ipaprank namin yan mamaya, yung ahas na yan. Bantay ka lang. Nga si Tisay oh, gaantay na sa daddy niya.
Hello! Hi, baby.
Ay, salamat, dumating rin.
Sa mami. Sa mami.
Kala ko di ka na darating eh.
Kiss mami. Kiss mami.
Kala mo ha, di kita papansinin.
Sa mami. Kiss mami. Kiss. <laughs> Si mami. Tawag si mami. Tawag si mami. Tawag. Tawag mami. Tawag. Tawagin mo si mami. Dali. Kiss kay mami. Kiss. Kiss mami. Kiss mami. Kiss. Agoy. Nangyayari sa'yo. Nangyayari sa'yo. What happened to you? I'm here. Pangit. Nandito na ako, pangit. Si pangit man.
Oh my god.
Nadayaw ka naman. Anong problema ba? Uy. Hindi, hindi, hindi ko papaluin. Anong problema ni Mami? Palo ko si Mami. Palo ko si Mami.
Oh my god.
Paluin ko si Mami. Tawagin si Mami. Kiss mo, Mami. Kiss. Mami. Pangit.
Oh my god.
Kala ko nagutuman ka na eh.
Ano yun?
Oh my God.